Assalamualaikum everyone! How are you? Ayan pala, nagpunta kami sa mall kasi ang sadya ko lang talaga sa mall ay bumili ng ipitan ng mga damit at saka ng mga maliliit na damit. Yun lang talaga ang sadya ko dyan, kaya kami napadpad sa mall. At tapos pala, ay pag kami napupunta dyan sa mall ay kumakain kami ng Shine Shine Chicken Charcoal. Ay, ang sarap noon. Ayan, walang katao-tao dyan kasi nga during yung content na yan ay school time. Kaya walang masyadong tao dyan. Busy yung mga bata. Ay, kami mag-asawa, syempre. Love na love ko talaga yung asawa ko na yan. Yung anak ko naman nakalagay sa stroller, sa trolley. Tapos yung anak ko naman tinutulak ko na nasa pram. Ayan o. Gala-gala, gala-gala. Oh, ayan. Yung anak ko pala, nakain niya ng chocolate. Ang pogi talaga ng aking anak. Ang ganda-ganda talaga ng aking dalaga. Oh, di ba? Oh. Ay. Tapos, ayan, iniintay ko yung asawa ko kasi may inaasikaso yung asawa ko dyan eh. O, diba? Sabi nung matanda pala yun na naka-orange. Sabi, ang ganda-ganda daw ng anak ko. Ay, salamat po. Ayan na pala ang mga manok na paboritong-paborito ko. Uy, ang sarap niyan. Alam nyo ba? Talaga naman, hindi nagbabago lasa niyan. Natikman namin yan 3 years ago na. Hanggang ngayon. Malasang malasa pa. Ayan, may ano tayo, may chips tayo. O, diba? Tapos ang anaking anak na pogi, nakain din ng chips. O, siya sabi ng asawa ko, gusto na ako ng ice cream. Ay sabi ko, oo naman ba? Bakit hindi? Ay, talaga naman. O, ayan ang manok. Ay, paboritong paborito ko talaga ang manok. O, yung aking dalaga, naglalaro. Walang masyadong katao-tao sa playground. O, diba? O. O, tapos, alam nyo ba? Ay, dumating na pala ang ice cream. Oo, diba? Ang sarap. Ay, may tumatawag sa aking asawa, ano? Ay, so sweet naman ang aking asawa. Ay, ubos na ang manok. Sabi ng asawa ko, ubos na ang manok. Ay, sabi ko, syempre, ikay pakausap-kausap pa sa telepono. Ay, syempre, lilinisan natin yung kinainan natin. Bakit? Kasi wala tayong baong katulong. Kasi, syempre, tao din naman yung kat ng lilinis dyan, ano. Kaya, kailangan nating linisin yung mga pinagkainan natin. Ay, wag tayong balahura. Kumain ka na nga, iwanan mo pa. O, diba? Ano ba? Etiquette ba? O, diyan. Ayan na, nasa Daiso na tayo. Ayan, ayun, gusto. Ayan na, ang paborito ko. Ayan ang mga gustong-gusto ko dyan sa Daiso. Ay, napabili lang ako ng isa kasi ako'y pangatlo na yung bili ko na niyan. Ay, tayo'y pauwi na kasi nga yung aking asawa ay nagmamadali kasi uuwi na nga yung aking mga anak na galing sa eskwelahan. Ay, mami, miss kita, baby.
Ayan pala, pauwi na talaga kami. O, di ba? At 3:00 na yan, pauwi na kami. O siya, hanggang sa muli. Maraming maraming salamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakur khairan. Bye-bye!